Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Holiday leftover na mango grahams na sintigas na ng bato, ginamitan ng martilyo. Fiancé na disappointed sa 299 peso engagement ring, gumawa ng ingay online. Devotee sinking game with a twist, nagpasakit ng ulo ng mga netizen. Doble karang notary office sa Quezon City, trending. Australian duo pumarty sa 99 bars sa loob ng isang araw, nakasungkit ng world record. Fur babies ng isang lola, bumida online. At pelikulang Oppenheimer, humakot ng parangal sa 81st Golden Globes. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Sa ngalan ni Karen Oyong, ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Rock Solid! Hindi man bahagi ng kanyang New Year's resolution, tila napa-change career ang isang digital content creator mula sa Lubao, Pampanga. Matapos kasi niyang ilabas ang mango grahams mula sa refrigerator, 7 araw matapos ang bisperas ng bagong taon, ang soft at creamy dessert tila naging sintigas na ng bato. Pero syempre, hindi naman magpapatalo si Yoj na may secret weapon kontra rito. Ang umano'y secret weapon na yan na pambasag sa nagyayelong dessert, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Pinatigas pero nakalimutang ilabas. Katatapos lang ng holiday season pero ang handaan hindi pa rin matatapos. Mula sa menudong natuyo na ang sabaw hanggang sa spaghetting namumutla na dahil sa walang katapusang pag-iinit. Pero ibahin nyo ang experience ng digital content creator na si Yoj Santos. Sa kanyang viral TikTok video, makikita na sa sobrang tigas ng kanilang mango graham na umabot na raw sa 7th araw matapos ang salubong sa bagong taon, e kinailangan na niyang pukpukin ng martilyo ang kutsara para lang masandok ito.
Bagay na kinaaliwan ng mga netizen. Hindi man bahagi ng kanyang New Year's resolution, eh tila napa-change career real quick tuloy si Yoj mula sa pagiging content creator sa pagiging sculptor. Sabi ng isa sa comment section, para bang ancient artifact na nahalungkat ang naturang Graham. All the way from Antarctica naman daw ito, sabi ng isang commenter. Biro pa ng isang netizen, pwede raw paabutin ng 1,000 taon at i-display sa museum. Ang trending video ay pumalo na sa higit 200,000 views na may libo-libo ring likes sa TikTok.
Sa ating next trending topic, 299 peso engagement ring. Nakikita nga ba sa presyo ng engagement ring ang pagmamahal ng isang tao? Ito ang usaping gumawa ng ingay sa social media kamakailan matapos ibahagi ng isang anonymous sender ang kanyang wedding proposal experience. Tila dismayado kasi ito sa natanggap na engagement ring mula sa kanyang fiancé na nagkakahalaga umano ng 299 pesos. Kung paano ito tinanggap ng mga netizen, alamin sa trending report ni Millie Borja.
Bumuhos ang samot-saring reaksyon mula sa mga netizen patungkol sa isang viral Facebook post kung saan nanghihingi ng advice ang isang anonymous sender kaugnay sa natanggap nitong engagement ring. Tila dismayado kasi ito sa kanyang partner nang ang ibigay lang na singsing ay nagkakahalaga ng 299 pesos. Sa ibinahaging mensahe ng Facebook page na Hugot ni Juan, sinabi nitong 8 taon na kasi silang magkarelasyon, kaya naman iniisip nito kung bakit hindi man lang napag-ipunan ng kanyang nobyo ang engagement ring. Sa post, kini-question din nito ang kanyang halaga at kung dapat daw ba ito umanong gawing big deal ang pangyayari. Dagdag pa ng sender, hindi raw umano alam ng kanyang nobyo na nakita niya online ang ibinigay na singsing sa kanya. Ang simpleng post, gumawa ng ingay at diskusyon sa mga netizen. Para sa ilan, hindi naman issue ang presyo ng singsing dahil ang mahalaga ay ang pagmamahalan at commitment sa kanilang relasyon. Mayroon din namang mga naintindihan ang sentimiento ni sender at sinabing huwag munang i-invalidate ang kanyang nararamdaman at pinayuhang kausapin ng mahinahon ang nobyo nito. Ang ilan naman ay naglaan din ng oras para gumawa ng panibagong post para ilahad ang kanilang saloobin sa issue. Sa isang post, ibinahagi ni Prince Umpad na walang problema sa halaga ng singsing, ngunit importante pa rin naman ang effort pagdating sa wedding proposal at payo pa nito sa mga kababaihan, huwag humanap ng lalaking mayaman, bagkus pakasalan ng isang lalaking may pangarap at ginagawa ang lahat para maabot ito. Nagbahagi rin ng iba't ibang sentimiento ang mga user sa social media platform na X. Ayon sa ilan, sinasalamin ng singsing ang kahandaan ng lalaki na pakasalan ng kanyang girlfriend. Kaya naman bagamat iba-iba ang pananaw sa issue, mahalaga pa rin makita at maramdaman ang effort lalo na sa usaping kasal. Pero mayroon ding nagbahagi na hindi dapat ma-invalidate ang sitwasyon at nararamdaman ng nakatanggap ng singsing at nagbigay nito At nanawagang huwag husgahan ang desisyon ng dalawang tao.
Ating next trending video, The Boat is Sinking. Paniguradong marami sa atin ang pamilyar sa larong yan dahil nakaka-enjoy nga naman itong gawin kasama ang ating mga kaibigan o pamilya. Pero paano kung bago ka pa makahanap ng iyong mga kagrupo, eh katakot-takot na math problem pa ang kailangan mong isolve? Will you let the boat sink? Ang nakaka-stress sa brain cells na parlor game na yan, alamin sa trending report ni Pamela Adriano.
The boat is sinking. Group yourselves into... Aba teka, kailangan munang isolve ang math problems na ito para malaman kung ilan ang bubuo sa inyong grupo. Paano na lang kung hindi ito masolve ng mga kalahok sa laro? Will they just let the boat sink? Mabuti na lamang dahil ang mga kasali sa larong ito ay mga estudyante mula Quezon City Science High School dahil siguradong mamaniin lang nila ang mga math problem na ito. Ang uploader ng mga litratong ito ay ang senior high school teacher na si Norman Tabios. Pagbabahagi ng guro, hindi raw siya math or science teacher, kaya ilan sa mga estudyante niya raw ang naghanda ng mga tanong. Parte raw ito ng kanilang palaro para sa year-end party. Nang sabihan niya raw ang kanyang mga estudyante na mag-isip ng maaaring parlor game, ito raw ang kanilang sinuggest, The Boat is Sinking Game with a Twist. Ayon sa kanya, pre-calculus problems daw ang mga ito. Dagdag pa ni Teacher Norman, nasagot ng kanyang mga estudyante ang tanong at nag-enjoy naman daw ang mga ito dahil challenging daw ang palaro. Pero ang mga netizen mukhang na-stress. Komento ng isa, kung siya raw ay kasali sa laro, hahayaan niya na lang mag-sink ang boat. At komento pa ng isang netizen, hindi na lang daw siya makikigrupo. Pabiro niya pang sabi, magkanya-kanya na lang daw. Parami ng parami ang nagsishare sa post na ito dahil ang ilang estudyante nakakuha ng ideya at ang iba naman nakarelate sa hirap ng math problems.
Sa ating next viral story, Lola's Fur Babies. Isang lola mula Novaliches, Quezon City ang kinaaliwan kasama ang kanyang mga alagang aso na tila yata mga paborito niyang apo. Paano ba naman kasi kahit saan magpunta si Lola Leding ay siya ring buntot sa kanya ng mga alaga, lalo na ang American Bully na si Maui na kahit may kachismisan pa ang kanilang lola ay willing to wait na matapos ito. Silipin ang cute na fur baby si Lola Leding sa trending report ni Liway Abbas.
Kung may fur parents, pwede na rin sigurong tawaging fur grandma ang bida sa ating istorya ngayon, tampok ang isang lola mula Novaliches na tila yata mas paborito pa ang mga alagang aso kaysa kanyang mga apo. Si Lola Liding kasi hands-on sa pag-aalaga sa kanyang fur babies, kaya naman ang mga ito hindi pwedeng hindi natatanaw ang kanilang lola. Kahit saan kasi magtungo si Lola Liding, palaging nakabuntot sa kanya ang mga alagang aso. Kahit pa tumambay sa labas o kahit saan pa magpunta, ay dapat kasama sila at palaging nasa tabi ni Lola. Kahit nga sa pamamalengke, aba, dapat go na go ang mga asong ito na samahan ng kanilang fur grandma at willing pang maghintay kung si Lola ay napatigil dahil may kaunting chika lang naman na nasagap mula sa kapitbahay. Iba talaga magmahal ang ating mga lola dahil mula sa apo hanggang sa mga alaga nitong aso, kita kung gaano niya ito inaalagaan. Kaya naman labis ang tuwa ng netizen sa tuwing nakikita nila sa kanilang Facebook Reels o kaya naman sa TikTok ang mga maglola na ito.
Sa ating next trending story, Arigatorni. Pagdating sa mga kakaibang pakulo, mukhang wala pa rin ata talagang tatalo sa makulay at malawak na imahinasyon ng mga Pilipino. Patunay rito ang isang notary public office sa Quezon City na may kakaibang pasabog. Pag nagutom ka kasi habang nagpa-file ng affidavit of loss, aba, look no further dahil pwede ka ring bumili ng Japanese food sa naturang opisina. Ang kwelang discovery ng uploader na si Avid na kinaaliwan ng netizen, silipin natin sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa dinami-rami ng kakaiba at debatable combination sa mundo, ito na ata ang isa sa mga pinaka-weird sa lahat sa Tandang Sora sa Quezon City. Tila nakatagpo ng isang rare discovery ang Facebook user na si Avid. Sa kanyang viral post, makikita ang signpost ng Notary Public Law Office na may katabing tarpaulin ng isang Japanese food stall. Kung iniisip mo na magkatabi lang sila, pwes nagkakamali ka dahil magkasama sila at sa iisang pwesto pa. Sa mga pictures na shinare niya, flex-worthy nga naman ang multitasking skills ng dalawang babaeng empleyado. May nakadisplay na ready-to-go sushi pero may printer at tumpok na mga dokumento sa likod nila. Sa kanyang pagtatanong, napag-alaman niya na ang mga tauhan ng naturang Notary Public ay sila rin palang nakatokang magluto ng mga pagkaing in-order sa kanilang food stall. Pagbibiro pa niya, yung ate raw na nagtatype na affidavit of loss mo ay siya ring magpiprito ng katsudon mo. At syempre, hindi rin naman nagpahuli sa witty comments ang mga netizens sa Facebook tulad na lang ni Joseph na nagbabalak daw umorder na isang special power of attorney, tonkatsu with sa malamig. Nagbiro pa ang isang netizen sa kanyang mga kaibigan at inaya silang kumuha ng certified true siomai.
Sa ating kwentong record-breaking, 99 bars in one day? Para sa mga mahilig mag-bar hopping dyan, mukhang nakahanap na kayo ng katapat. Ang Australian duo kasi na ito, nakakuha pa ng world record matapos bumisita sa 99 na iba't ibang bar sa loob lang ng isang araw. Ang nakaka-tipsy este, kakaibang world record na yan, tutukan sa report ni Millie Borja.
Talagang mapapashot puno tayo sa world record na nasungkit ng magkaibigan na ito mula Sydney, Australia. Ang dalawa kasi naitala ang most pubs visited in 24 hours matapos pumarty sa 99 na iba't ibang bars sa loob lamang ng isang araw. Sila ay kinilala bilang sina Harry Kuros at Jake Loiterton na na-break ang dating record holder na si Heinrich de Villiers na nakabisita sa 78 bars lamang. Pero ang parehong 26-year-old na magkaibigan ay may dalawang rason sa likod ng pagsungkit nila ng kakaibang world record. Una ay para makalikom ng pera para sa isang non-profit organization na nakalaan para sa research sa autoimmune disease na multiple sclerosis o ang MS Australia. At pangalawa, para muling buhayin ang nightlife sa Sydney na pinaniniwalaang nawala mula noong nagsimula ang COVID-19 pandemic. Madaling araw nang simulan ng dalawa ang world record at syempre, hindi ito naging madali dahil si Harry agad tinamaan ng kalasingan at nagsuka agad, 2 oras pa lamang ang nakalilipas. Nang makarecover, tinuloy na ng magkaibigan ang bar hopping at take note, ang paglilipat-lipat nila ng lugar ay sa pamamagitan lamang ng paglalakad dahil bawal silang gumamit ng kahit anong transportasyon at sa paulit-ulit na ID checking, pagpila para bumili ng inumin, pag-inom at paglalakad, maaga pa ang gabi pero nalampasan na agad ng dalawa ang 78 bars, ang unang world record. Kaya naman napagdesisyon na nilang ituloy na hanggang 100 bars. Ngunit dahil nagkamali na sila ng bilang, dala na rin siguro ng kalasingan, aba, huminto na ang dalawa sa ika-99 na bar. Nasa 1,500 Australian dollars o higit 55,000 pesos ang nagastos ni Harry at Jake sa inumin.
At para sa trending showbiz balita, ginanap kamakailan sa Los Angeles ang ika-81 edisyon ng prestihiyosong Golden Globe Awards. Kung sino-sino ang mga nagwagi, kilalanin sa Showbiz Report na ito.
Big winner ang pelikulang Oppenheimer sa katatapos lang na 81st Golden Globe Awards sa ginanap sa Los Angeles. Ang historical drama nasungkit ang pinakamataas na parangal na Best Motion Picture, gayon din ang Best Original Score. Wagi rin ang direktor nitong si Christopher Nolan, habang itinanghal namang Best Actor si Cillian Murphy na gumanap bilang Robert Oppenheimer at Best Supporting Actor si Robert Downey Jr. na bumida bilang Lewis Strauss. Samantala, 4 awards naman ang naiuwi ng TV drama na Succession sa Golden Globes. Maliban sa pagkilala bilang Best TV Drama Series, nakuha ng mga bida nitong sina Sarah Snook at Kieran Culkin ang acting awards para sa TV Drama Series category, habang Best Supporting Actor naman si Matthew Macfadyen. Winner din ng What I Was Made For ng magkapatid na Billie Eilish at Finneas bilang Best Original Song for a Motion Picture. Ito ang theme song ng pelikulang Barbie na hawak din ang Best Cinematic and Box Office Achievement. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad ng istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.